Ano yan? Hindi, ano yan? Picture lang. Picture lang.
Hindi, masisira yan.
Picture, Jackie.
Sira yan!
<laughs>
Dito tayo, dito.
Nang magawa eh. Pag-video na lang. Hi, Pat. Hi, Pat! Mga taong walang magawa. Naku, mga taong walang magawa.
Ano naman tawag dyan? Ayun na yan.
Nine. No.
<laughs> Huwag naman.
Pudlaw, pudlaw si.
Ito nga, pudlaw.
<laughs> Hi, Dulay. Ako nga, isa, isa mukha na. Walang magawa here eh. No camera shy? Camera shy? <laughs> Ow!
Baso mo di Francis. Kaya, baso mo, di
Tsura mo. Walang magawa here eh. Hi! Hi!
Unlimited! Hi, sister!
Me. Hi, Ligot!
Aray ko!
Aray ko! Why you're shout?
Aray!
<laughs>
Hi, Jen! Ayan o, walang hiya yan.
Hi, Sheila. Hi, Sheila. Lollipop boy.
Wag, ma...
Yeah. <laughs> Pupost ko na sa Friendster!
Saan, saan, saan?
Sa Friendster. Wala kang magawa eh.
Hindi pa kita friend!
Hindi mo pa kami ate.
Hoy, paano mo nagagawa yung Friendster mo?
Gago.
Kinapi-paste mo?
Oo.
Ha? Saan? Sa Friendster Twitter?
Oo. <laughs> Ay, papost ko na sa Friendster ha.
Gago ka!
Video to. Papanood nyo to. Friendster ko, abangan. Coming soon. Yeah, coming soon. Si, yan, yan, kanina nag-trip sa akin. Walang hiya. Isa rin, isa rin yun, oh, yun, oh. Yun, oh, yung dalawang yan. Tapos, it, hi, Tombel. Smoke. Hindi ko na makita. <laughs> Musang? Totoo yan? Uy! Sige, text him. Text. Hi, Howard. Hi. Hi. Rachel! Ba't ngayon nakasombrero ka? Yan. <laughs>
Ba, ganyan din yun sa akin. Ano, ito
Wala na, malulubat na, malulubat na. Malubat na. Hi, Pilot.
Bakit yan, Jeff? Bakit yan, Jeff?
Hmm. I-save ko sa ano ko. Ay, ikakan ko sa ano, Friendster ko.
Uy, artista na sila.
Naku, makikita niyo na yung sarili niya sa video.
Ayun o, wanted.